Welcome back sa ating channel. So mayroon dito, mayroong post na nakita ako dito sa CCTV Philippines Group, galing sa isang anonymous. Sabi niya, "Good day, bakit po kaya ganito yung video pag naka-on na yung infrared?" So ano nga ba yung sinasabing infrared? So ito yung sensor ng CCTV na magpapa-function ng kanyang mga LED or yung ilaw na kulay pula dyan sa kanyang camera. So kapag naging madilim na yung lugar, halimbawa yung camera nyo naka-install sa labas, kapag ka naging madilim na ang lugar, magiging black and white yan, iilaw yung pula para magkaroon ng liwanag. Though hindi colored, pero ang purpose niyan is para magkaroon pa rin ng liwanag kahit madilim. So yun yung tinatawag na night vision. So tingnan natin, bilangin natin yung camera niya from left papunta sa right is 1, 2, 3, 4. So isa-isahin natin. Makikita nyo itong isa, nasa loob siguro to, yung isa, yung dito sa channel 1, yung sa kaliwa, sa taas. Din yung pangalawa, medyo blurry yung kanyang kuha. So outdoor ito, may puno. Yung pangatlo naman is wala na talagang halos wala ka nang maaninag. Then sa labas naman, ayan, mayroong vertical na kuha. So isa-isa natin ano nga ba ang sabi niya, bakit daw kaya ganito ang video kapag ka naka-on. So mostly, or lahat ng camera na to na may problema is power supply ang problema niyan. Lalong-lalo na itong channel 2, channel 3, at saka yung channel 4. Malamang, ang power supply nito is nakacentralize, tapos yung power supply nito nakacentralize na nga, masyado pang malayo from power supply papuntang camera. So kung ganito ang setup mo, dapat ang power supply mo is nandun katabi ng camera. Hindi yung napakalayo kasi nagkakaroon ng voltage drop. So okay siya kapag kaaraw, maganda yung kanyang kuha kapag kaaraw. Pagdating naman ng gabi, nagiging ganyan. Lalong-lalo na itong channel 2 at saka channel 3. Ang itong channel 4, medyo malapit-lapit pa siguro yan, kaya hindi ganun ka ano. Tsaka ano, may ilaw kasi. Hindi kagaya dito sa may ilaw na malapit, hindi kagaya dito sa channel 2 at saka sa channel 3 na malabong malabo talaga. So ang nagdadala na lang ng liwanag kasi dyan is yung infrared ng camera or yung ilaw ng camera. So ang magandang gawing solusyon dyan is maglagay ka ng individual na camera ay power supply, ikabit mo dyan malapit sa iyong camera. Kung gusto mo naman maging colored yan, kung gusto mo maging colored yung kuha ng camera mo, magpalit ka ng camera na full color. Kahit na 2 ampere lang yung power supply mo, basta katabi ng camera, pagkatapos full color ang iyong camera, magiging color yan kahit gabi, kitang-kita mo kahit na yung kulay ng dahon. Kasi ang camera is mayroon siyang sariling ilaw, yun yung parang flashlight. So pag gumana yung infrared nun, magbubukas yung ilaw. Hindi siya basta LED lang, ilaw din. So kung kailangan mo ng power supply na fit para dito sa camera mo para hindi na siya maganyan, andyan yung link sa kung saan mo mabibili yung power supply. At kung kailangan mo naman ng camera na full color, kung sakaling gusto mong palitan yan, andyan din yung link. Wala ka nang isa-set up dyan, papalitan mo na lang ng camera, wala ka nang babaguhin sa mga settings dyan. Ikakabit mo na lang. So, dito naman sa power supply na to, mayroong outdoor na power supply na mabibili para dyan. So, ayan, sana nabigyan natin ng kasagutan yung katanungan na yan. Andyan yung link sa kung saan mo mabibili yung mga gamit na yan.